Ladies and gentlemen, her.
Only
Okay yan. So kasama natin si Sir Lito. Si Sir Lito ang owner na itong old school Willys na jeep na nadaanan ko dito sa may parting, ang ano to sir, no? Ay, Taytay.
Taytay, Taytay.
Taytay po. Sir, kwentuhan nyo naman po kami about sa history ng mini jeep natin. Paano napunta sa kanila to and ayun nga.
1951, nang halos sa dalhin ng tatay ko rito yan, tapos nakapanligo sa nanay ko ng pamunta Taytay, mananahi nanay ko.
Okay. Okay. Okay.
Pero hanggang ang istorya nito, eh, ito yung naging daan para siya mamirmi rito. Kasi taga Santolan, Pasig, na kung saan ang biyahe, Taytay, Marikina, Pasig, Marikina.
Okay. Pasig Marikina, okay.
Oo, dito Santolan, Pasig, Marikina. Ngayon, naisipan niya na dito magbiyahe hanggang sa nakakuha siya ng mga biyahe papuntang Taytay, Baclaran, may mga service siya na doon niya nakilala yung nanay ko sa pamamagitan nitong jeep hanggang sa nabuo pamilya namin.
Mm. Oh. Mm. Okay. So bali, ito sir, ito po sir is ano, original Willys.
Oo, original na Willys to. Halos sa valve head ang makina nito.
Okay.
4x4 pa nga to. Na ang start nga nito, ano pa eh.
Yung iniikot.
Oo, iniikot.
<laughs>
Ano ba tawag?
Old school sir.
Old school yun.
Luma, lumang ano paraan ng pag-start ng makina. Yung iniikot.
Pag-start ng makina, ganun. Hanggang sa na ano na nga yung makina, masyadong naging mahal ang gasolina.
Mm.
Nilipat namin sa 2R nung araw, dumating yung ano ng surplus ng Japan.
2R. Okay. Yung mga Isuzu na yon sir, yung Toyota.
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 2R, 7R,
Okay.
naging 4K. Ngayon, Isuzu 221 na to.
221 na ang kanyang makina sir. Isuzu 221. Sir, anong taon pala sa kanila to? Ever since, simula nung kay lolo nyo po. Anong taon?
Andun sa tatay ko, 1951 to eh.
1951.
Nung inassemble to, Caniogan, Pasig, gano'n, 1950s. Tapos, hanggang sa Binuhay ko na nga lang, natambak na sa amin to eh.
Mm.
Hindi na ginagamit ng mga kapatid ko. Halos 3 taon na hindi binarega nila doon sa tabi. Eh, naisipan ko na kasaysayan ng tatay ko at nanay ko.
I-restore.
Binuhay ko. Oo, binuhay ko ulit.
I-restore nyo po. So bali sir, sino na po ang nag-restore niyan ngayon?
Yung kapatid kong mekaniko, kami, nagtulong kami dito. Saka yung dating gumuguhit ng design nito, wala na, namatay na rin.
Design. <laughs> Okay.
Kaya kabisado niya yung mga gumuhit nito, yung mga design. Pero karaniwan, napalitan na rin ng bagamat yung mga muelle nito pang jeep pa.
Okay.
Pero yung mga preno nito, disc brake nito, differential, Toyota na.
Yun pa rin. Ah, Toyota na.
Oo, Toyota na kasi wala, hindi namin ma-maintain yung differential tsaka ano, maugong.
Okay. Maugong talaga siya, sir.
Oo, kasi matulid na ngayon ito eh. Halos ano na eh, 5 speed ng ano nito eh, Isuzu 5K, 18 arang transmission, kaya medyo kailangan mo nang i-rotation ng mabilis na rin yung diferensya, kailangan.
Mm. So, bali sir, no, tanong ko lang din. Etong looks natin na to, kagaya nito yung windshield na bumubukas, ayan na talaga siya ever since.
Hindi, talagang ganyan nung araw.
Mm.
Kasi ang iniiwasan dyan, pagka nung araw maalikabok dito sa kalsada, ang alikabok pumapasok yun eh.
Okay.
Ngayon, pagka binuksan mo to, ang hangin papasok doon, yung mga alikabok palabas.
Palabas.
Kaya hindi naaalikabukan yung mga sakay. Yan eh. Yan ang purpose na.
Yun pala ang purpose niyan.
Yan ang purpose na.
Kaya ganyan yung design na ginawa nila. Ayan. So,
Kaya nung araw ganyan, sa Amerikano pa ganyan.
sir, pansin ko lang po, yung design natin, may pagkakahawig, parang kay Sarao, kagaya nito, may kabayo. Eto sir, ever since, ito na po talaga.
Nilagay ko na lang yan. Nilagay ko na lang yan.
Ah, nilagay na lang po.
Oo, kasi nung mamasada ako ng jeep, yan ang mga uso eh.
Mm.
Kagaya nung sa Cavite, maraming kabayo dyan.
Opo.
Eh, wala na, isa na lang.
Isa na lang natira.
Para makita lang nung mga ano, 1970s yan eh. Yung mga design na yan.
Ah, opo.
Eh, nilagay ko na rin. Kasi sayang naman. Wala na nga mabiling ganyan.
Actually, sir, alam ko ito mga ganito is rare. Ano siya, rare items na to.
Oo, wala na.
<laughs> May nagbebenta na ito, sir, online, mga 2K ata or 1.5, ganun. Pero karamihan may problema sa paa. Yung sa tornilyuhan. Yun ang problema.
Mamaya pakikita ko yung inassemble ko pang mas maliit dito.
Okay.
Sa kulay itim.
Kulay itim. Sir, pwede ba natin makita yung makina?
Yun. Ay.
Ayun.
Ayun. So ito ang kanilang engine bay. Wow.
Ayan, ano na yan.
Napaka-solid.
221 na yan.
Isuzu 221.
Isuzu 221. Oo.
Ayan oh. So mga boss, ito yung kanyang air cleaner, sir, no? Air cleaner. Ayan.
Minodified na lang yan.
Modified na pero
Pero yung mga kuryente niyan, pa rin, yung hindi pa rin na ano.
yun pa rin.
Pero ginawa na lang namin yan, minodified eh. Pero paganyan nung araw.
Ganito ang design ng araw. Ayan. So all goods. Ayan. Sir, ito ano po ito? Kuratsa. Ito ba?
Ah, oo. Racha yan.
Gumagana pa po to, sir.
Oo, gumagana yan.
Ayan. So, parang andyan siya sa ilalim lahat, no? Ayan. Sir, yung preno po nito, disc brake?
Nasa ilalim na. Ito, disc brake itong nasa una, pero walang hydrovac. Kaya yung pedal niya, ano pa rin, original pa rin. Original pa rin yung tatapakan mo.
Ah, oo, yung hindi siya yung ano.
Dati pa yun.
Nakarekta siya, ayan, oh.
Oo.
Ayan, oh. Ayan yung pinaka-poste nyo.
Pa rin yan. Kaya hindi ko yung hydrovac niya.
Ayan.
Yan pa rin yung palit ng araw.
Ayun, pang jeep talaga nung araw, no? So, dito tayo ngayon, sir, sa interior nila. Ito yung kanilang...
Ayan, minodified na lang namin ito, yung manibela ng, kaya na ito, nakuha ko naman yan sa Japan naman to eh, kasi, pero ganyan na ganyan.
So, old school din to, sir. Ganyan din yon.
Oo, old school, ganyan na ganyan yan.
Ayan. So, ilang seater pala tong mini jeep natin na to, sir?
Pagka mataba kasi, pang-apak ka, pero pagka mataba, tatluhan, pero pagka yung ano, apatan lang.
Apatan lang. Ayan. So, ito siya. Ayan. Ayan, oh.
Araw pa nga, tatluhan lang eh.
Oh.
Kaya lang yan, in-extend ko na ng konti para naman makasakay naman yung pamilya ko.
In-extend na ng konti. Yun. Ayan. So, tignan din natin yung mga nagawa ni sir. Sir, kayo lang po gumawa. Kayo lang po.
Oo, kami lang.
Oh. Okay. So, ayan, oh. Solid, oh. Sir, yung itim na to, lona yung bubong.
Oh, lona yan, lona yan.
Lona, ayan. And then, ito siya. Si Fairlane.
Ayan, yan siya.
<laughs> Ayan, oh, ito yung mga picture niya. Sir, buti na
Ito, dalawahan lang yan. Alam mo, nagpagawa sa akin yan, Amerikano.
Amerikano.
Kaya ito, iniatras ko pa ng konti. Dapat tatluhan yan. Iniatras ko yung bangko rito, kaya naging dalawahan na lang. Kasi nga, ang haba ng paa.
Ito. Oo nga, no.
Yan, Amerikano ang
Maiksi siya, no. Sir, itong itim na to, nandito pa ba? At nandito pa rin ba?
ay, hindi ko na malaman kung saan na napunta yan.
Ah.
Kasi umalis yung Amerikano.
Nabili ng Amerikano.
Oo, hindi, saka pinagawa niya sa akin. Kasi yan, ginagawa ko na yan, wala pang pintura.
Ah, siya talaga.
Ang gustong-gustong bilhin ng Amerikano, ito.
Okay.
Ngayon, sabi ko, hindi ko pagbibili ito kasi sa tatay ko ito eh. Ngayon, ako may ginagawa dyan isa.
Okay.
Sabi niya, o sige. O yun, nagpakita ko to. Ayan na yan.
So, may idea kaya tayo kung magkano nabili ng Amerikano sa inyo?
Mabili ng Amerikano sa akin to, halos sumabot ng mga 280 to eh.
280.
Oo, noon pa, mga Siguro, taon din.
90s. Ah, taon din.
3 taon na din.
3 taon na, ayan. So old school na old school talaga, sir, no? Solid.
Yan, ganyan, nung magawa ko.
Sir, ano makina pala nito?
Ito, 4K lang to.
Okay. Toyota 4K.
Oo, tsaka ito, nag-umpisa talaga yan sa ganyan. Kasi binili ng, ano yan, namin ng owner yan, tapos ginawa namin ganyan.
Ah, owner. So bali ang original niya is owner. Ayan.
Owner, tapos yan.
Okay. And then, ito yung mga para naging proseso niya, sir, no?
Oo, yan ang naging proseso niya.
Ayan.
Yan, yung mga yan.
Oh, ang ganda. Solid. Buti nakapagtago pa tayo ng mga picture, sir.
Oo, kasi yan yung inano ko. Tapos, makikita mo yung, nung ginagawa pa ko, IDL ko. Yan. Tingnan mo, ang ganda niya.
<laughs> Ayan, sir, oh.
Yung ganyan kalaki.
Ito, sir, anong taon po ito ginawa?
Nung ginawa namin yan, balik tayo ng mga 10 taon.
10 years.
Oo, 2013, 2000, mga ganyan.
Ah, matagal na rin pala, ano?
Matagal na yan.
Pero sir, if ever na may magpapagawa sa inyo, kaya pa rin?
Hindi na ako gumagawa nito eh.
Ah, di na.
Ayoko na. Ang ganda ng pag-ano niya, pati upholster niyan, kulay puti.
Kumbaga. Yun nga, sir, eh, oh, ayun, oh. Mga nakita niyo yung mga upholstery, mga boss, oh. Ayan, oh. Ah. Ayan ang upholstery niya. Parang leather siya, sir, no? Leather.
Oo, leather talaga yan.
Ah, leather talaga.
Leather yan.
Okay. So parang anong nangyari, sir? Parang dalawahan na lang to, no?
Lalawahan na lang yan.
Hmm.
Ginawa namin yan.
And then, ang maganda kasi slow na yung bubong.
Oo, lona yan. Kaya ang ganda ng lupa pati loob.
Yung balukay niya, sir. Kamusta?
Oo.
Ah, ano naman?
Yung mga siksikan ng pera nung araw, pagka kayo nagsusukli, diyan mo susuksi.
Oo. <laughs> Tama, tama. Ayan, so napaka-solid na ito. Sir, may naitabi tayo. <laughs> Ayan. So ito pala yung mga naging picture niya.
Ayan, yan ang naging picture niya.
Ayan. Okay.
Ito, akin. Yeah.
So, solid, sir. Napakaganda. Yung drawing.
Oh, yan. Yan ang mga drawing nung araw.
Ang sabi po sa akin nung anak nyo kanina is handmade.
Oo. Paano yan?
So talagang ginuhit lang ng kamay.
Pakamay lang yan. Kamay lang yan, hindi yung pa-airbrush.
Hindi airbrush. So ang nag-design nito, sir, <laughs> ayun na rin po.
Wala na, namatay na. Yun ang tagapag-design ni Melford nung araw na mag-umpisa hanggang ngayon. Kaya lang.
Yung Melford Motors po.
Motor, so yan ang nag-design.
Ayan.
Kaya kabisado niya ito eh. Ito yung mga
Yung mga detalye.
detalye.
Ayan, oh.
Kaya mga ginamit pa nga yan, pati yung mga parang beto-beto nung araw, yung mga ganito, yung ginagamit sa beto-beto nung araw.
Ayan, oh. Solid, oh.
Ganyan ang mga design.
Mga sinaunang, eh, yung mga sinaunang design dito.
Eto, minodified ko lang to para dito yung tangke sa ilalim.
Ah, okay.
Pero ibinalik ko dun sa harap kasi pa-stick na lang ng ano, patpat na lang para sigurado.
<laughs> Ah, binalik niyo na po sa harap.
Kasi madalas masira yung ano eh, float eh, oh, fuel gauge.
Oo, kasi fuel gauge. Yung floater. May floater yun, sir, no? Ayan.
Tama ka.
Ayan. So, bali, ang design na to is, sir, parang hango sa mga patok jeepney dito nung araw, no?
Madalas masira. Oo.
Yung Batman type kung tawagin. <laughs> Eto.
Perle niya, perle.
Fairlane 500.
Ano po pala to? Tong Fairlane na to, sir?
Ayan, Fairlane 500, yung kotse nung araw, yung mga Batman.
Ah, okay. So bali dito hinango.
Doon hinango yan. Kasi nung araw, ang mga design sa kotse rin inaano yan eh.
Lahat. Doon nila ina-adapt.
Kinokopya. Oo, kinokopya.
Oo. Kumbaga yung mga gawa ni Morales, sir, ganun din.
Oh, ganun din sa mga jeep. Sa mga, oo, yung Rambler nung araw.
Same lang din halos. Basta yung mga biyaheng Rizal dito, karamihan, ganito ang design eh, yung ano nila. Ito, and then yung sa gulong natin, sir, ito, yung mags natin na to.
Ay, wala eh. Ano ko na eh, pinalitan ko lang. Pero yan, merong hubcap yan eh. Yung aming ano nung araw, ngayon may hubcap akong binili dyan, yung umiikot din.
May hubcap. May spinner.
Oo, may spinner eh. Hindi ko na lang kinabit. Pinaglalaro ng mga bata, eh, pagka pinagarahe ko eh.
Yun.
Hindi pinagugulo na pinagugulo eh, pero sira. Kaya sabi ko,
So bali ito, sir, is Centennial Jeepney kung tawagin, no, sir, no? Ayan.
oo.
So, ito, itong tapis natin, sir, na to.
Centennial jeep ng tatay ko kasi.
Ayan na rin yan.
Ah, hindi na ito, na lang namin ito, yung mga bad guy.
Bago na lang.
Nung araw naman, wala namang ganun.
Ah, walang mudguard nung araw, sir.
Bad guy.
Neto na lang nadagdag, sir, no?
Dinagdag.
Ayan, and then ito, Rizal Assist Radio. Ano to?
No communication.
Communication.
Aristo.
Sir, edi meron din kayong ano, bullwave antenna nung araw.
Meron ako.
Ito.
Eh, kaya lang, hindi ko na nagagamit. Dahil wala na, mag-cellphone na na mag-cellphone.
Oo, tama. Eh, hindi na uso.
Mas madali. Oo, hindi na uso.
<laughs> Pero actually, sir, yung mga bullwave na yan, yung parang may poste, no?
Oo.
Medyo bumabalik na yung uso ngayon yan.
Oo.
Na may mga gumagamit na ulit. Pakumbaga pan-design na lang.
Meron. Pan-design.
Ayan. So, sir, ang transmission pala na gamit natin dito,
Yung 18R sa Toyota.
Toyota 18R.
Oo.
Ang transmission.
Kaya,
So, 4 speed, 5 speed.
5 speed.
5 speed na siya. So, matuli na rin pala, sir.
Oo eh, kayang-kaya nga eh. Kasi itong mga makinang ganito, yung mga tutuwa sa elf nakalagay yan. Panghakot, mga graba.
Oo, sa mga pangako. So, magaan na siya. So, bali, sir, nung ang original chassis niya is Willys.
Oo, yung Willys yan.
Willys pa rin.
Willys.
Ayan. And then yung kaha, yun na lang yung kumbaga na modify.
Oo.
Ayan. Pero yung looks, vintage, still vintage pa rin, sir.
Oo, kasi hindi mo naman dapat ihiwalay sa ano kanya eh, yung design niya. Yan ang design ng araw sa Pasig sa Rizal.
Saka sir, kultura natin to. Ayan na talaga. <laughs> Ayan. So, shoutouts, baka may babatiin tayo, sir. Yung mga tropa natin dyan.
Binabati ko yung mga kasama natin na gumagawa nito.
Ayan.
Pasensya na kayo, hindi namang original lahat ito, pero kung may kasaysayan ito, sa tatay at nanay ko pa to, kaya kasakasama ko pa hanggang.
Ayun. So,
Sabi ko nga sa mga anak ko, huwag nyo nga anuhin, gawin nyo lamang kapihan, tanggalin nyo yung bubong, lagyan nyo ng ano, ilagay nyo sa isang lugar, para doon kayo magkakape, kuha nyo lang yan, makikita nyo yung kasaysayan kung saan tayo nagsimula.
ayun. So, kumbaga talaga, kumbaga isa rin to sa mga pinagmulan Ng mga traditional jeepney natin ngayon, no?
Mga Pilipino.
Ng pagiging malikhain ng mga Pilipino, sir. Sir, maraming salamat po.
Salamat, salamat.
<laughs> Ayan, dahil napaunlakan tayo dito sa jeep, mini jeep nila, sir. Ayan, no? Napaka-solid niya, no? Ayan. So, ayun, sir. Thank you, maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day one.
Salamat.
Ayan. So, shoutout Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, at Team Low Speed, Woodstock, Jeepney. Ayan, sa mga taga Tropang Binangonan dito, sila Boss Sam, Thailand, Boss Jack, Boss Will, Conrian, at sa lahat ng mga bumabiyaheng jeep dito sa Rizal. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat. O, marami pa tayong parating, sir. Sobrang thank you.
God bless you.
Maraming salamat, sir. So, please like and subscribe. Babush!